Ako ning lampasan guys ang agianan kay mang lisod kog agi. Maglampas gani ta guys. Mag ragged shoes ta kay daghan amigas usahay. Mapakan ta usahay amigas. Nya matusok pa jud ta ning mga tunok-tunok. Sinsya na guys, hinay ko mulampas guys. Dalang ni ma kuan. Kuan ang sagbot. Da ko kahoy kay pang-anak man ni. Na para dili matusok imong mata sa sagbot, imo naon ang sagbot naon. Exercise ni nako guys. Ako ra ni exercise. Wala na guys. Kaligo ko ani. Ah. Manguha tag bayabas guys. Naihinog. Daot. Di oh. Hinog guys. Bayabas, dagag bunga, pero gamay. Okay. Manguli sa ta guys kay ni ulan. Ulan guys, ulan. Ulan. Uli sa ta. Kadali ra akong agi no. Ulan man. Uli sa ko dayon. <laughs> Bye bye. Naot. You will follow more. Thank you. Salamat. Ayan, sira ang ano, red beans ko. Ano kayang nang kain ng dahon na ito? Siguro mga uod. Ayan. Nako, kawawa naman ang ano ko. Red beans, oh. Na nga, parang mapapatay yung beans. I-harvest ko ito. Itanim uli. Ito, kunin ko na lang kasi. Ayan, namamatay. Umuulan naman lagi. Pero ang iwan ko bakit napatay ito. Ay.
Sayang. Harvestin na lang para maitanim uli. Maraming bunga ang atis namin, ang atis ngayon, oh. Hindi to amin. Basta lang ito tumubo dito sa kabilang lote. Daming bunga. Yan. Dami. Yan oh, meron pa doon. Yan oh. Daming bunga.